Hi guys, good morning. Maaga tayo nag-atid guys sa ating estudyante sa may C I Calamba. At pagkatid natin guys, ay dumiretso tayo dito sa palengke, dito sa Sarah Hazel. At bibili tayo guys ng dalawang sakong bigas. At uh, dito lang natin ikinakarga yung dalawang sakong bigas dito sa may motor natin guys. Ayan. Pag ganitong oras guys, halos wala pang mga customer kasi kabubukas lang. At uh, tayo ay bibili muna ng bigas. Ayan, dito tayo. Ito yung mga bigas nila guys. Pabiling bigas, isang buko pandan. Ito sir. Yan. Magkano lahat? Dalawang sakong bigas, two thousand two hundred. Ayan guys. two thousand two hundred guys. Ang dalawang sakong bigas. Ah, ilagay mo na lang Isarog Man. Yan. Isarog Man. Ayan na lang pangalan natin sir. Okay. Ah, ito po yung Sarah Hazel mga kaisarugman. Ito sir. Bili tayo guys ng dinurado at saka buko pandan na bigas.
Pe. Thank you. Kunin mo muna yan. Thank you.
Ayan, ganitong oras guys, masarap mag-grocery dito sa Sarah Hazel. Wala pa gaano mga customer. Pero pag mga seven or eight o'clock na, nako, napakatao na dito guys. Time check ay uh, mag-alas sais pa lang ng umaga. Ayan po mga kaisarogman. At nagkakamada sila ng bigas. Habang inaantay natin yung bigas, ay uh, nagpa-vlog muna tayo mga kaisarog. At uh, shout out sa ating mga viewers dito sa Calamba, Laguna.
Kids. Ah, May, May. May, June, July.
Ayan.
Alright. S G.
Oh, yan ang akin sir ano. Ay, hindi pa pala. Ito na akin ano. Dalawa. Ah, sige. Dito lang boss sa may motor. At kakarga na natin mga kaisarog dito sa motor. Ayan. Ayan lang guys ang paglagay natin. Isa-isa kang sakong bigas muna. Tatalian natin yan. Tapos ito naman guys ang susunod, isang sako. Itali muna natin mga kaisarogman para hindi kumalas sa motor. Ayan po mga kaisarogman. Hinigal tayo pagtali ng dalawang sakong bigas. Malaking bagay din guys kapag uh, minomotor na lang natin yung bigas. Kasi pag ganito, mag-aarkila tayo ng tricycle. Ang isang alis ay eighty-five pesos kung hindi ako magkakamali. Eh ngayon, isinakay na lang natin sa motor at uh, itinaon natin na inihatid ko yung anak ko. Kaya nakalibre tayo mga kaisarog. Ayan po guys, naitali na natin at aalis na tayo. At uh, dito tayo namili sa Sarah Hazel.
At uh, yung gilid niya ay mga karniyan guys. Oh. Ayan, ito yung view dito sa Calamba, Laguna. Ayan po guys. At uh, aalis na tayo guys. Gawa ng nakulimlim. Kanina pagdating ko ay medyo umambon-ambon, kaya lang saglit lang. Aalis na tayo guys. Ayan, naambon-ambon. Okay, hanggang sa muli guys. At uh, pagdating sa bahay, update ko kayo guys. Dito na tayo guys sa bahay. At uh, aalisin na natin yung bigas sa motor. Gawa ng <laughs> mabigat. Ayan guys, ang ating Sari Sari store. Ayan, alisin muna natin guys ang bigas. At uh, ito na po yung bigas mga kaisarugman. Ayan, nilagay na natin. Talagang napakabilis ng bigas natin guys. Araw-araw kasi na uh, binibili ng ating mga suki. At nagdagdag naman tayo guys ng ilang tray itlog. Bumili tayo ng sampung tray. Ah, yan po yung bigas natin guys. Dadagdagan na naman. Ah, ganun guys, pag napunta tayong palengke ay ako na lang yung namimili ng bigas, dalawang sako ikinakarga natin sa motor. At uh, paghatid natin kanina guys, ay ganun yung ginagawa natin. Paghatid ko sa estudyante natin, ay ako na yung nabili ng bigas sa palengke para makalibre tayo ng arkila ng tricycle. Ah, ito naman po yung guys yung ating mga paninda.
Ayan po guys, kapag andito tayo guys sa bahay, ako yung nagtatao dito sa tindahan. Ayan po mga kaisarog, hanggang sa muli. Hanggang dito na lang muna ang ating vlog at uh, paalis na naman tayo yung maya-maya. Tayo'y luluwas na naman ng Maynila. At uh, Huwebes ay uuwi na naman tayo. Okay, hanggang dito na lang muna guys. Thank you for watching. Bye-bye.